Magandang umaga po, MAYAP A ALDO BALEN. Ngayon po ay August 12, 9:52 a.m. At nasa Kapitolyo po tayo para po sa isang emergency meeting kasama ang ating gobernador. Morning po, MAYAP A ALDO BALEN. It's 7:31 a.m. Papunta po tayo ng Barangay Malauli. See you po doon sa Dige. Magandang umaga po. Tapos na po tayo sa Barangay Malauli Relief Goods Distribution. Papunta po tayo ngayon sa May Consuelo. Bayan na po ito ng Macabebe. Pero dito po yung daan na pinakamabilis papunta po ng Sapang Kawayan. At mamaya kasama po natin ang BFAR, dalawa pong personnel mula sa PISAW, mga kasama po sa PDRMO, of course ang ating Masantol MDRRMO para po mag-conduct ng testing sa mga buhos po <laughs> sa palaisdaan, sa mga crabs, sa mga shrimps, sa mga bangus, para po sigurado po tayong hindi po contaminated ng oil spill mula sa Bataan ang Barangay Sapang Kawayan. Samahan niyo po kami sa Sapang Kawayan. See you!
Magandang umaga po. Tapos na po tayo dito sa may Sapang Kawayan. Nakapag-test po ang BFAR, DENR at PISAW sa ating pong mga species na nasa fish pond. Crab, shrimps, bangus, talaba, tahong. At tayo rin po, ang inyong pong lingkod ay nakiramay din po sa dalawang mga kababayan po natin na nauna na po. Alis na po tayo. So, tapos na po tayo sa Barangay Sapang Kawayan. Ngayon po, papunta po tayo ng Barangay Nigi sa may Makanyod po para po makiramay din kay Baby Maris at kay Kuya Jomar. Ako po ang backup ng ating mga bangka ngayong umaga. Magandang umaga po. It's 10:18 a.m. Kasama po sa Sir Paul ang ating mga kawani natin lokal na pamahalaan. Makikiramay po tayo sa mga naiwang pamilya po ni Baby Maris at ni Kuya Jomar. Dito po sa Purok Makanyod, Barangay Nigi. Diskarte po kay Jomar.
Diskarte po. Ano pangalan mo daw?
Ano pangalan mo?
Ay, ini po yung babae.
Ikay Mary Rose.
Opo.
Biasa ka rin kawe. Nanu laro mo? Nanu laro mo?
Dakal a salamat.
Apo, apo. Ano po? Basta nung nanu pu ing asawa mi pu na dita.
Ito pung keng sego, ye pu itang keng kay pu, adagul a bage na pu keng.
Opo.
Ano yung sasabihin mo?
Si ate.
Thank you po. Sabihin mo din si ate.
Mayap a aldo, BALEN, ngayon po ay August 14 at it's 8:56 a.m. Papunta po tayo ngayon sa Barangay Bebe Anac. Ating pong gaganapin ang inauguration ng ginawang daan ng ating lokal na pamahalaan sa Purok Putat hanggang sa may Fishport. Samahan niyo po kami ngayong umaga.
Welcome to the inauguration and ribbon cutting ceremony of Bebe Anac Road from Purok Putat to Fishport and Purok Centro Road. Kasuan kaya pu ing kekatamung Honorable Mayor Jose Antonio C. Bustos.
Good morning. Sa project briefing po na inilahad po ng ating municipal engineer, may kahabaan po itong 523 meters. Kaya po pasalamat ku po king kekayung attendance. At it is also today that I would announce na king 20% development fund ning kekatamung munisipyo for the year 2025. Total, megawa ne pu ing dalan. Mula pu ketang Arabia, keta pung street lights keta. Gumapang la pu retang street lights mula keng Purok Arabia hanggang kening welcome arch na ning masantol kening pabahay. Kaya rin na pu nita. Umpisan ta ne pu kening kanto kening Purok Putat. Papunta na pu kanta hanggang king dike, hanggang mayari ta pu king Barangay Malauli. Kaya pu,
Now, one, two, two and a half, three, go!
Bayung masantol, luid ka masantol. Bayung masantol, luid ka masantol.
Magandang umaga po. Ginanap na po natin ang inauguration ng ating daan dito po sa Barangay Bebe Anac. Salamat, boss. Shal, salamat po! Sa ating ginanap na ceremonial inauguration, napakita po natin na kalidad ang proyekto ng munisipyo at kung gaano kaimportante na merong koordinasyon ang iba't ibang ahensya na merong proyekto sa ating pong munisipyo. Mayap a aldo, BALEN, ngayon po ay August 14 pa rin. It's 3:47 p.m.
Katapos na po mag-freshen up after a busy afternoon, pupunta po tayo sa elementary school po ng San Nicolas sa Purok Dao. So samahan niyo po kami doon. Tayo naman ay sapatos muna. Always hydrate.
Honorable Mayor Tonton Bustos, welcome po sa San Nicolas Elementary School.
Isang mapagpalang gabi po. It's 5:52 p.m. Papunta po tayo ng Casa Alejandro para po makisa sa 75th birthday ni Lola Zeny, ang mother po ni Konsehal Botong. See you po sa venue. 1, 2, 3. There. Ayos. Happy birthday po, Apo.
MAYAP A ALDO BALEN, ngayong hapon po, August 15, exactly 4:05 p.m. Nandito po tayo sa MacArthur Highway sa San Fernando. Papunta po tayo ngayon sa Our Lady of Fatima University para maiabot po natin sa universidad ang ating pasasalamat sa kanila pong ipinaabot na tulong noong tayo po'y nasalanta ng Super Typhoon Carina at hanging habagat. Kaya
Tapos sabay naiyak ako noon.
ay simple lang po eh. Photo po yan ng ating...
Kami meron na kami ni Sir JB. <laughs>
Magandang hapon po. Galing na po tayo sa Our Lady of Fatima University at naging napaka-productive po ng ating meeting with the administrators. And looking forward po sa ating partnership sa OLFU patungkol po sa scholarship grants na pwede nating ibigay para sa mga Masantolenyong mag-aaral po sa Our Lady of Fatima University. So, kung di po kayo busy, samahan niyo po ako ngayong hapon, ngayong gabi, na magpapagupit po dun sa barbero ko na 6 years na simula high school. Para naman mabawasan na yung balbas sa kabigote at mabawasan yung haba ng buhok natin. See you sa barbershop. Magandang gabi po. Habang hinihintay ang schedule sa ating barbero, nag-invite po ang ops team na magkaroon ng dinner. Kaya nandito po kami sa may Angeles City, tabi po ng barbershop. Kumakain po ng dinner kasama ang ops team. Hello, Sugar. Hello po. Magandang gabi po. Nandito na po tayo sa Foro para magpagupit. Kuya Steven! MAYAP A ALDO BALEN. Nagpapagupit tayo kay Kuya Steven dito sa Foro. 6 years na, Kuya Steven, no?
Yes, sir.
6 years ko ng barbero si Kuya Steven simula grade 11.